Morning guys! Nandito naman tayo sa kitchen. Magluluto naman tayo ng ating uh, lunch ngayon. At yung ating uh, luto ay ito. Paksiw na salay-salay. Kumakain ka niyan? Oo, kumukulo na. Malapit na maluto yan. Pag nagpaksiw kami, pure suka, walang tubig na halo. Tapos medyo patutuyo ng konti. Tapos yan na, ulam na namin. Ito naman yung sa aming mga babies. Kalabasa, may konting uh, laman ng uh, pork para medyo malasa ng konti. At marami tayong kalabasa rito. Reserba namin to sa aming mga babies, oh, para hindi na kami bumili araw-araw. Sa kanila lang yan. Pagkain nila. Saka dog food pinaghalo namin. Busy! <laughs> Andiyan yung saging namin, no? Binigay.
Ay, ang dami niyan. Hindi binigay, galing sa bukid natin.
Oo. Galing pala sa bukid, sa aming bukid. <laughs>
<laughs> Kasi nasanay kami, wala naman talaga kaming ano eh, mga puno-puno, ganyan.
Oo. Eh ngayon mayroon na.
Oo, siyempre. O ayan o, galing na sa bukid natin yan.
Yes.
Oo. Kahapon guys, nagpunta kami ng bukid. Tapos walang kuryente. Eh, ang init-init dito. Mag-ano sana kami, parang hindi ako makakoncentrate doon sa generator. Maingay. Kaya wala tayong vlog kahapon. Nung isang araw wala tayong vlog. Pero kahapon meron na. So ayun guys, pasensya na kayo. Talaga ngayon, sisikapin ko na magkaroon tayo ng vlog everyday.
Papakain po tayo ng ating mga babies. Naantay yung ang kanilang pagkain. Ayan. Para masarap na naman ang kanilang kain-kain ito. Tigi-isang slice ng kalabasa. Ayan po, oh. Mm. Eh, mamash po natin yan. Ayan, saka sabaw. May sabaw po ng karne ito para may lasa-lasa naman sila. Tigi isang kutsara. Mm. Yan. Saka na imamas natin. Kailangan malambot yung kalabasa. Saka yung kalabasa niya, ano to, parang hindi pa mature. Pati, pati yung ano na, pati yung kuan, yung balat kasama natin yan, ah. Para nandyan yung vitamins. Yeah?
Papa.
Piniprepare ko ang kanilang pagkain. Yan o.
Thank you, Papa. Thank you po, Papa.
Half cup lang yung pagkain nila. Dati sinasamahan ng ano, minsan linagang itlog, parang di naman sila magsawa. Minsan atay ng manok. Kaya lang mahirap makuha ng atay ng manok ngayon, kaya yan na lang. Gustong gusto naman nila itong kalabasa para maging vegetarian sila. Half cup sa umaga hanggang tanghali. Sa gabi, kalahati na lang ito. Kasi matutulog lang naman na sila eh. Ayan po, pagkain nila. Apat. Ito naman yung pagkain ng ating si Jamila. Ayan o, yung ano ng isda. Yan naman yung pagkain. Tapos may, uh, ayan na yan, may tawag dito, may kanin. Yan ang pagkain niya mamaya. Maghapon na sa kanya yan. Guys, magluto tayo ngayon ng inabraw. Meron tayong kamatis. Yung bunga na singkamas, alam niyo ba yan guys? Sarap yan. Yung sili, marami kaming sili, kaya ganyan yan na medyo, pero okay pa siya. Tapos ito yung ating sibuyas, luya, at yung dahon. At yung dahon ng ampalaya. Saka yung kalabasa. Itong ating secret ingredients na naman. Yung uh, bagoong. Tapos itong ating lulutuin ay wala talagang mantika. Shoutout kay Kuya Marimulin, kay Kuya Premo. Ito po, healthy food itong ating lulutuin ngayon. Sarap yan. Sama-samahin lang natin yan pag kumulo yung ating tubig. Tambog-tambog lang. Konting kulo. Pag kulong-kulo na siya, saka natin lalagay yung ating bagoong. Maya-maya lang po ng kaunti mga guys. Tambay lang kayo dyan. Kaya po kulong-kulo na yung ating uh, tubig na pinagpakuluan nito. Kukuha tayo ng konti lang para eh, ano natin sa ating bagoong.
Kaya halo-haloin lang natin yan para pag mainit kasi, madaling ma-extract yung laman-laman ng isda dyan sa bagoong. Siya yung magpapalasa. Wala po kasing sahog ito eh. Kundi yung ano na lang, bagoong natin. Hindi ko na mahawakan kasi may hawak na camera. Ganyan lang yan. Uy! Pumasok. Hindi ko kasi mahawakan, may hawak na camera eh. Tandaan lang muna yung apoy natin para hindi masyadong kumulo. Saka natin ibubuhos yung ating bagoong. Yan oh. Gaganyan-ganyanin mo lang yan oh. Ayun, nawala na, na-stuck na yung laman-laman. Sala na siya. Sabi, papalakasan natin yung ating apoy. Pwede na ba natin ilagay yung ating kalabasa? Pwede na po natin isabay itong ano kasi ito eh, matigas. Yung bunga ng singkamas. Matigas kasi ito guys, kailangan ito pag nalinisan nyo, babad kunting asin sa kanya pipigaan para lumambot. Pwede rin po yung ilagay yung ating sili. Sama-sama na sila dyan. Pakukuluan natin yan pag naluto na yung ating kalabasa. Last na yung ating dahon ng, ng uh, ampalaya. Yan. Guys, check natin yung ating uh, kalabasa kung luto na. Ayan, pwede na. Kuya Primo, ito na yung ano, oh, sarap na ulam natin pag pumunta ka dito. Talagang ano yan, inabraw. Authentic Ilocano dish. Pwede na natin ilagay yung ating ampalaya leaves. Yan ang pamatay ng gulay ng ano na ito. Dito lang sa tabing ano yan. Isang portion lang siya dito lang. Para pag kinuha natin mamaya, wow, suabe. Suabe ang pait. Parang pinapaitan. Pero hindi. Sarap yan. Takip lang. Tapos, after five minutes, three minutes. Matagal na yung five minutes, luto na yan. Yan guys, luto na po. Pinamatagal na yung three minutes na kulo dyan. Unang kulo lang yan. Pag linasahan nyo, at kung nandito kayo sa tabi ng kawali, naku po, sarap ng amoy. Sa isang side lang po natin ilalagay yan. No? Napakasarap. Yan, oh.
Masarap kainin to yung bagong luto, yung ganito. Huwag nang papainitin. Turn off natin yung apoy. Ito na yan.
Wow, andito si Sky. Tapos ka na maglaba pa? Kasi merong electric fan dito. Ayan, oh. Kaya nandito si Sky. Ay. Sa wakas. Buti na lang nakapag-edit din ako. Oh, ang layo na ng ano mo. Washing mo dito, oh. Lapit natin. Mm. Ayan. Lapit natin. Kasi ito dito ko nilalagay, eh. Sakto lang yan dyan. Oo. Diba? Ano na? Gutom na naman yung mga batuta na yan. Yung ating pagkain. Ang bango-bango nitong gulay ni Papa. Kalabasa. Binulang lang mo lang, Hal.
Yes.
Eto. Ah, pagkain ng mga ano, batuta. Sarap nito, guys. Hmm. Tsaka yung paksiw. Oh. Wow, my favorite. Thank you. Ay guys, galing nga pala ito sa ano, sa bukid kahapon. Thank you po sa nagbigay. Ito naman galing sa palengke. <laughs> Hindi mo ginamit yung sibuyas, Hal? Na ano, yung dahon niya. Sana ginamit mo na lahat ng dahon. Guys, yung mga matagal na sa channel ko, ayan, napansin ninyo, <laughs> di ba lagi ganito lagi ang ano, ulam namin noon sa Dubai? Kasi mura lang ito, five dirhams lang isang kilo. Mm. Tapos favorite ko pa, pag may nakita na ako na ganyan, binibili ko na lahat. Mm. Lalaki ng mga sasakyan na dumadaan. Yan guys yung ano, wala doon sa bukid. <laughs> Ay nako, kakatuwa naman. Baka ang mangyari niyan, imbis na rest house lang yun eh. Baka doon na kami tumira ni Papsi. <laughs> Baka magustuhan namin doon kasi napakatahimik. Tapos kahapon, di ba walang kuryente? Pag nandito kami guys sa bahay, pag walang kuryente, di ba umaalis kami, nagpunta kaming S M, nagpupunta kami ng bayan dahil sa sobrang init. Pero kahapon nandun kami, ang lamig, ang hangin, ang lamig, ang ganda.
Alam mo yan, pag walang kuryente, doon lang tayo.
Mm-mm. Pag walang kuryente, meron na tayong pupuntahan. Malamig.
Meron na tayong hangout.
<laughs> Oo. Gawin namin hangout namin yun ni Papsi. Hello guys! Time check! Mag-aalas nuwebe na po ng gabi. Umalis kami ni Papsi, kararating lang namin. Ayan ang ating mga bebe loves. Mm. Kanina si Sky, nandito lang siya sa kama talaga. Hindi yan na, hindi yan bababa dito.
Tsaka takot ito sa ano, takot siya sa paputok. Ayaw niya ng paputok. Ano anak? Takot ikaw eh. Sinaraduhan ko yung ano, yung mga <laughs> bintana. Eto din dalawa na ito, oh. Mm. Tingnan ko nga yung love-love ko. Tapos si Bella, kabababa ko lang. Nilagay ko siya dito sa, ano, sa upuan kasi malikot siya. Masyado niyang pinapagod yung dalawang bebe. Oh, ayan na naman, no. Ante, wag ka na kayo magpagod, ante. Kakain na. Grabe yung mga bubwit na ito. <laughs> Hindi ako makalis-alis. Dito na lang ako kakain. Hindi rin ako makakain na mabuti doon. Kahit natapos na silang kumain. Ginugulo pa rin nila ako. Dito ko sana kakain sa malaki lamesa, no?
Mm.
Wala namang ano dyan. Walang ilaw. Dito ah, maganda kumain. May ilaw. Yummers. Kain tayo, guys. Paksiw.
Nag-pray na ako.
Tsaka yung kaninang ulam. Pray na lang ako. Ano, kumain ka, mahal? Kumain ba siya pa?
Mm.
Naubos niya? Ba't nag-aarte-arte siya ng ganun?
Balik-balik naman yung alaala niya sa karne.
<laughs> Gusto niya karne talaga?
Mm.
Kainin niya?
Puro.
<laughs> Purong karne. <laughs> Ito masarap.
Ganyan-ganyan na.
Bulang lang.
Gaganyan-ganyan naman niya.
<laughs> Good night, Papa.
Night, night.
Sarado mo yan. Mm, pabebe itong love ko na ito. Sky. Sky. Sky.
Kaya tumingin na naman ugali niya.
Sky. Ayaw lumingon na, no? Sky.
Mm, kahit ano, oo.
Mm.
Alam niya na pinagkain siya eh. Loko talaga.
<laughs> Sky.
Iba na pa yung pinakikita.
Sky. Mm-mm. Sky. Hi.
Susukli mo, oh.
Hi. <laughs> Ayaw talaga.
Sino ang gusto magkano ko dito?
Ah. Para namang mga kabayo itong mola. Oh, hala. Ano ba yan? Huh. Ayos na, ayos na, ayos na.